ostrich farm no so mga uh, namatamat na kami guys lakad kaya meron kami kami sa din din farm so din din farm naman kami guys magakad to so ready na ang tanan guys sa paglakad ready na ready na alright so kapo na tayo guys no guhuwing na kami sa may uh, din din farm padang oy kagawad Anak-anak liwad? Siya tatanak kagawad o ah. Na. Si kagawad lang mama, dapat um, charge lang kay kagawad ng 30 ko mamok okay ilang ma'am. What? Oh, no, no. sa ano ta? Okay na. Ay wait tayo, wait, ay wait naman na da. ah, layo pa man to ano, ang dindin -din pa medyo layo pa man. All right. So let's go. Mga amigo, shout out kay Kapitan. Yeah! Salamat sa law. Hello mga guys, hello guys, hello guys. Lagawan. Alright. Amigo. Shout out sa Erox Club of the Philippines. Wow. Negros chapter. <laughs> oh yeah. Let's go.